Good morning, everyone! Ngayong araw, guys, ay papasok na tayo. At ngayon yung unang araw ng pasok ko, hindi ako nakapasok nung Monday. Dahil nga po, my angel, si Jacob po ay nagsuka noong Sunday. Bali, paalis na dapat ako ng gabi. Kaya lang si Jacob, natatakot ako kasi si Jacob po talaga pag nagkasakit, mahirap painumin ng gamot. So nakatatlong suka siya. So sabi ni Jacob sa akin, wag na raw muna akong umuwi, umalis. Sabi ko hindi po pwede kasi nga may trabaho. Kaya lang, anuhin ko naman guys yung trabaho kung pag-alis ko. Kasi sigurado ko kapag nagsuka ulit yan at ako ay umalis, pababalikin ako ni Petro. Kasi si Petro pag mga ganyan na sakit na ano siya mag-handle, lalo na't mahirap painumin ng gamot si Jacob. Guys, ang ginawa ko ay nag-message ako doon sa kasama ko sa trabaho na sabi ko na pakisabi kay ma'am na ano, hindi ako makapasok na Monday, Tuesday na ako papasok. Gawa lang yung anak ko ay hindi maganda ang pakiramdam. So ayun, tuwan-tuwa si Jacob. Ayun, awa naman ng Diyos, my angel. Magdamag siyang hindi nagsuka. Hindi ko alam kung ano or gawa sa lahukan yung pagkain niya. Yung pakwan, chocolate din. Ano pa ba ang kinain niya? Juice. Kaya siya nagkagano. Natatakot kasi ako guys dyan kay Jacob talaga. Pag may sakit na nagsusuka, hindi mo mapakain yan ng kahit ano, kahit tubig. Ay, yata mag-anuan kayo. Hindi mo mapainom yan. Kaya yun, my angel, nung kinabukasan, sabi ko sige, Monday na lang ako aalis ng umaga, hindi gabi. Para hindi ko na kailangang mamasahe ng Bolt. Dahil guys, pag rating ko ng probinsya, pagrating ko dito sa Bucharest, dun sa Autogara, mismong bus station ng mga galing probinsya, ay sasakay pa ako ng Bolt. Pero dahil umaga nga, pwede ako magsakay ng tram, ng bus. Pag madaling araw kasi guys, wala na yun. Automatic na magta-taxi ka. Ayun naman guys, no, napakalayo po talaga ng nilalakad ko ngayon. Nung nandun ako sa Pipera, di ba? Malayo-layo yun. Pero malayo din yung biyahe ko sa bus. Pero dito, malapit lang naman. Hindi ganun kalayo as in sa Pipera. Pero ang layo <laughs> ng nilalakad ko guys. Sobrang layo po talaga. Gawa ng dito sa lugar na to, mga walang dumadaan dito ng bus. Maliban sa mga taxi, ganyan, mga Bolt. So ngayon guys, kapag ako yung nagkamero ng second job, for example, kumuha ko ng 4 hours na Monday to Friday. After ng work ko ng 7 to 3, Talagang kailangan kong bumili ng bike or scooter. Ah, scooter. Hindi yung scooter na motor, guys, ah. Kailangan ko bumili, guys, nung yung ano bang tawag doon? Nalimutan ko na yun. <laughs> Scooter. O yung tinatapakan. Yung natitiklop, yun yung bibilhin ko para hindi ako ganun mahirapan pagsasakay ko sa bus at saka sa train. May nakuha kasi akong offer na job na 4 hours. Start from 4 to 8. 4 ang start, 8 ang tapos ng trabaho. Bali babysitting lang yun. So, hindi yun pagod. Kaya, itatry ko. Siyempre, kailangan i-save natin yung energy natin para may energy tayo sa pagbantay ng bata. Kasi kung wala <laughs> tayong energy, paano tayo makapagbantay ng bata? Malalaro natin kung pagod na tayo. So yun guys, malapit na po ako sa aking trabaho. At sana ay hindi magsuka na si Jacob. Pero wala naman, sabi naman ng ama niya hindi daw nagsuka. Alam niyo, my angel, 1 month na lang, pasukan na naman dito sa Romania. Ang start kasi ng pasok dito is September. Ang mga nagtatanong dyan kung saan daw papasok ba yung mga bata. Doon na po yun sa probinsya, ma'am. Kasi marami rin ako nababasa na ano, kung saan na raw kami mag stay. Sa province na po talaga para makasave kami. Just imagine guys, kung nangupahan pa rin ako, ang laki pa rin ng ilalabas ko ngayong buwan. Pero tingnan nyo naman guys, wala akong nailabas kundi yung bayad ko lang sa bed space ko. Tinatyaga ko yung pagbe-bed space ko guys. Dahil malaki yung tipid ko sa ganun. So, may awa ang Diyos guys, matatapos din lahat. Ayun guys, salamat sa Panginoon dahil kahit papaano ay may natutuluyan ako na bahay dito sa Bucharest na hindi ko kailangan magbayad ng sobrang laki. Ang inuupa ko guys doon sa pag-bed space ko is 700 lei. So kung sa pera natin, nasa 7,000 or 8,000 pesos yun kung i-compute natin. Pero yun, at least yun lang yung babayaran ko. Hindi ko na kailangan magbayad ng kuryente, wifi, or intretenere, yung share sa building. Grabe, ang laki talaga nung ay, hinihingal na ako kasi nagmamadali tayo. Laki talaga ng nalos ko nung nag-ano ako ng upa. Pero ganun talaga kasi kailangan mo nyo nang matitirhan. Ano guys, andito na ako. Ito na ang aming building ng mga amo. Ano guys, hanggang dito na lang. See you later. Balitaan ko kayo mga mangyayari sa atin. Bye!